Gawa natin ng recipe yung mga nagtitigasang frozen cuts sa mga convenience store. Ito yung beef samgyup cut na mabibili mo sa mga convenience store dyan sa barangay nyo. Maninipis ang cut nito at madali lang lumambot. Ngayon naman eh wala pa itong timpla, kaya ang gagawin ko muna, hihiwain ko muna ito sa tatlo. Bali dalawang pack pala yung binili ko kasi mabibitin sa amin yung isang pack. Medyo marami kami ngayon kakain, kaya ang gagawin natin, pararamihin pa natin ito mamaya. So kapag nahiwa na natin, ang gagawin ko naman ngayon, titimplahan ko lang. So papasok na naman dyan yung asawa mo. Mga kalahating cup yung aking ilalagay para mas marami. Ngayon naman, Worcestershire sauce. At isang pack ng ating oyster sauce. Siyempre, lalagyan din natin yan kahit papano ng alikabok. Mga kalahating kutsarita, pwede na. Tapos maglalagay din tayo dito ng suka. Mga siguro 3 kutsara. Gamit yung malinis mong kamay, pwede mo nang haluin para mamarinate na natin yan. Ibababad natin to kahit kalahating oras. Habang nakababad, ang gagawin ko naman, magpiprito ako dito ng karot saka patatas. Lulutuin na natin ito at hindi na natin pwedeng half cook lang. Kailangan ay luto talaga. May natira akong bitsuelas nung nagluto ako nung nakaraan, kaya ilalagay ko na lang dito para pampadagdag din ng kulay. Itutuloy ko pa yung pagpiprito nitong patatas saka karot para nga maluto na rin yung bitsuelas. Siguro mga 2 minuto lang din hinahalo-halo. Tapos hahanguin muna natin and then iset aside. Ngayon naman, it's turn para yung karne naman. Madali lang naman maluto yung mga samgyup cut na yan dahil sa sobrang ninipis ng pagkakahiwa ng kanilang mga baka. Kung hindi ako nagkakamali, malamang siguro imported din na beef yung gamit nila. Usually yata kapag frozen, eh galing sa mga imported na karne. Yun eh haka-haka ko lang, pero kung totoo, di mainam na tsambahan. Shoutout pala kay Ma'am Annie Helms. Salamat po sa inyong suporta. Ngayon naman yung second batch yung ating lulutuin. Madali lang naman maluto gaya ng sinabi ko kanina. Ngayon may mga mantikang matitira dyan. Pagkakaalam ko okay lang naman yung mantika ng baka. Kaya hindi ko na babawasan. Gigisahin natin yung ating hiniwang mga bawang tapos lalagyan din natin ito ng sibuyas kahit isang piraso lang. Then pagka nagigisa-gisa mo na, ang gagawin naman natin, ibabalik din natin yung ating mga nilutong karne ng baka kanina. Hinintay ko lang naman bumango yung aking ginigisang bawang at sibuyas bago ko inilagay ito. Tapos meron tayong pinagbabaran, ilalagay din natin ito. Tapos lagyan natin ng konting tubig yung lalagyan at ibuhos din natin dito. Masarap din kasi kapag medyo may konting sarsa, hindi naman pwedeng tuyot lang. At dito nga ilalagay na natin yung mga pinrito nating gulay, patatas, karot, bitsuelas. Dahil nga luto na ito, 5, 4, 3, 2, 1, plating na tayo. So ikaw na magpangalan sa recipe natin ngayon. Ikaw na bahalang mag-comment dyan kung anong gusto mong pangalan sa recipe. Malay mo, yung sinabi mong recipe yung pumatok, edi meron ka nang nagawa. Tapos kung di mo maalala, balikan mo lang yung video na to. I-share mo na rin. Salamat!